Yan na ba ang samgyupsal dito sa...
Okay. Yan po, nagluluto na po tayo ng ating kakainin.
Mga Lods, pumunta dito kay ano. Oh, gunting. Okay na dito, kuha na yung gunting, pare.
Yan. Mga lods, piligo yung ating mga karne.
Silipan mo naman.
May libre rin pong side dish.
Ayun, di ako makakaon kay...
Yan po.
Uy, buto ko na Ito yung sa akin.
Nakikita po ninyo si Team sa pagluluto. Yan po.
One serving lang. Basta mo ko yun. Para sa inyo, ano?
Po ang daming lettuce sa karne dito.
No. One serving lang dapat sa Ano masabi mo? Sa ano?
Lalo po pag sinasabaw sa cheese.
Ano sa akin yan? Ay, may matamis ba na sa akin dito na samgyupan na?
Yan po.
Oo, meron.
Actually po, nahihirapan po akong gamitin ang chopstick.
Ha? Yan, masarap mo.
Yan po mga lods.
Ano yung dati pa nagbago din.
Turuan nyo nga po ako sa paggamit ng chopstick na tama.
Dati, sayo lang na, sayo lang ang maan.
Yan po, kinakausap ko dyan si Kakal.
Sayo lang ang aswang. Yan, perfect na. Pero, dati, dire ano din parang
Si Kakal din eh, nahihirapan din gumamit ng chopstick.
Alin yung
Kikwentuhan lang naman ba yung pagkumain?
Hindi ko ma...
Yan po, ano ba talaga? Yan, sabi mo, sabi mo ganun.
Galing. Magpunta ako sa likuran. Mga pumunta ako.
Yan.
Tapos ako mag...
Tinidor na lang yung ginamit eh.
Boy, gunting. Diba?
Ang sarap ng lettuce.
Meron akong boy, ay mo na ako, boy.
Mga lods, bali itong samgyupsal na to ay matatagpuan po dito sa may Cubao.
Ha? Ay mo na ako. Kailangan gunting? Kailangan No?
one hundred ninety-nine pesos lang po.
Oh.
Unlimited na po yung karne.
Uy, magtapos ka na makakita.
Bali po ng side dish.
Boy, nakaduwa na ako. Oh, nagpamatis ako kaso.
Uh, fifty pesos po yung babayaran ninyo.
Parang ako sa'yo dati, nawara lang. Nawara yung cellphone.
Yan, ginugunting po natin yung lettuce kasi ang lalaki po ng dahon.
Tara na, pag
Ginawa ko nga dyan eh. Kina kinamay ko na nga lang itong lettuce na to.
Parang yun, parang ano na yun, baka naman
Yan, itatry natin ulit gumamit ng chopstick.
Sigurado ka? Oh. Ay! Ano ba yun? Ano, try mo na mag-ano yun.
Ang hirap, ang hirap gamitin.
Wait, ano,
Pag hindi ka talaga sanay gumamit ng chopstick.
ano sa'yo, naka-steady lang ako sa'yo.
Yan ang tatanggal.
Tama. Hindi, nag-nag Hindi, pag kinap, pag clinic mo yun, pantay mo muna. Ikaw na ito. Pangipit na.
Dahil pala sineo, nakaipit man sa'yo sa ano,
Bali yung mga kasama ko dito, magagaling na gumamit ng chopstick eh. Wala yung nahirapan eh.
Sige, basta mag-clip-clip ka lang yun.
basta makaipit ka.
Babae, busy pa Hinapan mo sa akin.
Yan, ang daming tao sa likod namin na pumapasok. Yan po.
Nakaipit na ako ah. Ito masabi na sa'yo. Ito, yung Ha?
Sa akin lang talaga nakatutok yung camera eh. Bali, hindi namin ito pinagplanuhan na magkita-kita, biglaan lang po eh.
Si ano yung nagsabi sini sa ako na lugar si Christine Teresa.
Pamahit baka
Yan po.
Oh, tayo ka. Tapos si City I P.
Nag-ano lang kami pero hindi natutuloy.
Ilang pass na lang. Hospital na diretso.
Pero
Burn di ba ang cheese mo? Ah,
Kailangan mo ba yung cheese?
Sino boy?
ayan po, mm, sarap.
Puta, pandu, ang pandu, pantol, pandu ako na ano?
Sarap ang kain namin.
Good na yan pare.
good na nga inyo.
Hindi na, hindi na po kami nag-rice kasi
Okay na kami.
Pa, ba't daw lang do?
mabubusog kami agad eh. Hindi namin
Hindi pa, dili pa.
Parang dili pa luto yan to.
masusulit yung
Yung pala, pwede ito sa ako.
Ito na yun, kanina pa ito.
mga karne.
Are.
Kaya ginawa namin.
Wala.
<laughs>
Puro lang karne.
Madarat ko pala sa
Kimchi, and then uh, lettuce.
Mahilig sa lettuce, boy?
May masyado.
Ha?
May masyado.
Banaletos ang gusto son.
Okay. Fish, fish cake yata yung kinain ko eh.
Bye.
Yun lang.
Puta ka mo yun, hayop.
Mm, masarap din yung fish cake pero mas gusto ko yung kimchi.
Ito sa babaeng gusto ko, boy.
Yan. Ah, sarap.
Ano ba ako siya makainom?
Sarap ng lettuce.
Hmm, nahulog.
Sabayan pa ng karne.
Ano ka?
Sige.
Tinakpan.
Ano paggamit din ng ano?
Ay, ano, ano naman dito naman sa Leo?
Yan po, yun. Yan. Yan po si Tim.
Aron, kailangan.
Kapatid, kapatid, kapatid.
Bali, yung katabi niya po is si Tilong.
Okay na, okay na.
Eh, kapatid ako, saglit.
Si, oh, ano, si...
Saglit lang, saglit lang.
Yan o.
Masarap ba? Diyos na pala sila tabi yan sa ipanin ng bangko.
Ay.
Love you, mahal na mahal na kita.
Nahirapan kami sa camera eh kasi ang sikip-sikip ng lamesa namin, ang dami naming pagkain.
Inverted. Ay, parot, baliktad. Yog.
Ay, gago. <laughs> Gago sa mga.
<laughs> Puta, buhay pa oh.
Dito dito ako mga maikli lang ano.
Kasi yung tirong karne.
Uy, par.
Pag-alin mo ba nung sige, anong ba baon?
Para man sa'yo mo sa mo. Paano pag-chopstick mo ba sa mo?
Ano na lang sa... Ha?
Yung, machat pa kay mama, ano ba ako na?
Ano na?
Ay, si mama mo, ay, si mama mo din eh.
Oo, kunanin naman si mama eh.
Sino?
Si mama, kunanin naman.
Ay, adin eh.
Oo, sa nakaginagabot.
Di ba mo?
Monday, Antipolo.
Ah, nagpista mo na sa iyo, ha?
Oo. Uy, luto niya, boss. Oo. Yan, ikaw ang chef ko eh. Masarap yung iba, eh, plastic mo sa ano, lettuce boy.
Plastic na lettuce.
Oh, ay, ay, ano, i, i, palaman. <laughs> Plastic na.
Tao lang ang okay.
Boy, cheers, boy, boy, boy.
Tao na lang yun.
Isa lang.
Ano yung yun?
Isa lang.
Yan.
Ay, nahula. Parang hindi ako makaka...
Basta makaipit lang, boy. Pwede. Mabuhos ko na ano, cheese.
Ito, maski pandu, panduwa ko nga, bis.
Mabuhos ko ang cheese.
Mm, mm.
May cheese na yung tilog.
Napapalitan ba yun?
Ha?
Napapalitan.
Hmm? Masarap nga naman cheese eh. Ikaw, boy.
Hmm.
Sarap maging ano? Maging princess treatment.
Tagakaon lang. Ito ano?
fifty-nine. fifty-nine.
Ha?
sixty-nine.
Sabi.
Tingnan mo.
Kaya paro, tayo no?
Kapatid.
Paro, paano ako kaputan yun?
Ano yun? Tsaa.
Ay pag ay pag-usaka ha. Cellphone ni ano.
Sabay daw kamo ni Clarence Mauli.
Ambot lang. Eh, nagdako ito, sabi niya. Pare, so ila diyan, ano.
Ne?
Paatras.
Suaren.
Yan. Ambot lang ako sa rin.
Sabi sa Jum, ano baga malum na ibaga sa North?
Maalam na ikaw, oh.
Eh, makauli pa.
Sa rin ba?
June seven. Di ba makauli?
Ako ba?
Ay, June seven ba na ano na yun?
Ako, pagtugutan ako sa inyo
Enrollment na kami.
Uy, buto niya, boss.
mag-uli, mauli ako. Oo, ito na.
Sigurado ka. Ay, siya pa pala.
Manipis na sa ano?
Oh, scissor. Pagdan na yun.
Ay, pala noon, lang bay, gunting na, kanina ko pa hinahanap yung hinahanap.
Pare, pera sa'yo.
Parang kung saan ako nakukuha. Ano?
Thank you, love you.
Wara na tuloy.
Ah, tal.
<laughs> Siguro tingnan mo yung
Mabagal pa na ako magbukas ng lettuce.
Abo niyo mag-rice? Suliton ta, suliton ta no.
May rice doon.
Para magka, para magluluto.
Ayo, maros ka.
Ah, may ano yan, may gabot na rice.
Hmm, ito ba?
Bay, busog ka sa tulos, boy.
Okay. Kaya nga suliton ta, wala magluluto.
Ay, sakit na ako sila toksiko na darang ko, lalo bang luto.
<laughs> Sakit na magkapstik ka.
Bato yung sa tiyan.
Ay, puta, di pagyapon na gunting na ano.
Yan.
Ano ba na, boy?
Ano, hindi mahilig sa kimchi.
Ayun lang, makawa ako talaga.
Kamusta doon mga lalaki na to?
Ubusin ka lang niya.
Kamusta na Sarah Jonas?
Parot, irayon niyan yun boy na kanto niyo. Parot, kara ni sa U P sini na Clarence.
Sino yun?
Iyo pa si Clarence? Parang yun lang.
Ha?
Send mo ka Jonas.
Kuha pa rito boy, kung gusto mo pa kimchi.
Yog.
Huwag maubos.
Kimchi pa.
Yog. Ta, paano kayo Yog.
Boy, send mo sa akin, boy, mamaya.
Baliktad mo kaya. Yan.
Ayaw nga.
Uy, send mo sa ako.
Takataba ko na niya. Butog. Pwede na yun, no?
Sa ano, sa G C, sinend ko.
Pwede na yun, no?
Food. Sa food.
Ikaw, Ting, gusto mo?
Food is life.
Ilaw, ilaw pa yun, ilaw.
Ay, dire. Chevrolet Bowler.
Motor radio.
Hindi, mas gusto ko na, ano?
Sampo.
Nabuhusan man siya.
Ikaw, pwede na yun.
Medium rare. <laughs>
Kasi ano, dapat ano siya, sala.
Medium rare. Ako gusto ko sunog.
Hindi ko masyado tripan, ano, sunog. Na ano, nararaot ang lasa, ano, waran niya.
Salted. Ah.
Parang napalit siya ng lasa. Pait.
Ito na, kanina nagkaudo ako paro. Tayo lang sana.
Malaki present na pagka, ano, papalitan ng train.
Kadulo nga niya.
Hindi ako naman ang sugo, na.
Kulang pa nga sa luto.
Kung anong kalo.
Ha?
Ate may nagrarun na pag,
Kung ano.
Hindi lang.
uh, ano, sa maano train.
Meron, meron sa loob pa niya.
Ay, sa bahay, kaon na ako ng bago.
Ha? Ang ganda ba ito? Tira.
Totoo pa daw yung D O. Di po, tama ko.
Na, maurag.
Ha?
Ha? Tuloy itong taboy, makakuha pa yun. Eh, may, may sayo pa ba, no? Nakapalo niya na sa'yo.
Ay, takot ka na lang pa sa buho.
Kaya yun.
Kaya yun, di mo, no?
Oh, tama. Kulang pa nga ni, di pa nga ako nabubusog.
Suko ka na?
Paano ako bubusog? May tatao. Welcome to my vlog.
Tiripunon tanan ano para mabawasan ang kalat natin.
Paibot ka tayo na luto to.
Ano, pwede tama yung gamitin pang ano.
Ay, pwede kami nun mamaya, no?
Ako ah.
Ano pang gusto niyo ito na red?
Pero,
Pero daw.
Uy, di di lang muna, di di muna para.
Ano, ano, ayaw lang sad ko na sa pinakapili.
Ay, dito na.
O kay mayon pa.
ay, ayaw na sinya kaya pa, wala gano'n pa.
Ano? Kaya kunuha sini.
Ako.
Tama, ano, takatag ka na tayo. Pang-test pa ini pag nakuha ko, di po tayo ini.
Sabi niyo, nagganong ko.
Uli, pangdayo kita.
Ha?
Ha?
Pangdayo.
Ah, palugi nga. <laughs> Nanay si Mapalugi.
Malugi. Parayo, di ko.
Ho, tagagawat kami ho. <laughs>
Daya pa hali sa Bicol.
O tayo, igilid mo daw yaw. Ay, mo na ako ano, maluwas na ako skills sa ano.
Sa F E U, naghahanap ng parang ano,
Oh.
babae na ano.
Dito sa F E L sama.
Ang sa recto?
Diri, ano ito? Ah, Espanya.
Di ba ano ay F E U, ano?
Ay, diri, Morayta ata. Ano ba ni F E U?
May nag, may barkada kami taga F E U. Puta, chick, babae mas nag-chat.
Di mo si Jules?
Yael, I'm horny.
Kailan mo si Jules?
Ano saan?
Kailan mo si Jules?
<laughs> Sino?
Jules. Jules.
Ha?
Jules.
Yun, di po, tama ini.
Ang nakalandi ako dati?
Taga F E U. Taga F E U. F E U ba?
Si Ashra Hirona, L F E U ba ito?
Ay, U A C pala. An ano, an, nag, ano, nagsikat na ay. An, ano?
Trending. Napay talaga pag naano siya, sino?
Ayun. Baka rin sa ito ay. Kinastand up na sa ano.
Saan?
Mga bimundos na ano, pabot na lalaki.
Dagano?
Di, sa'yo lang. Part ng lalaki lang. Ay, <laughs> sa video na ay.
Uy, papalitin na yun na trio, di puta.
Pwede pa yun. Ito.
Sunog na.
Kapal pa yun sa panyo ko, <laughs> na.
Hindi para maglasa ako.
Sige, bahala kayo.
Tim. Di lang, kuha mo sin, kuha ka sino. Di ako mahilig.
Wala na akong kayo.
Di na mahilig na.
Pure ano yun eh.
Wala sarap ang timpla din yun.
Ay, mo ko may saga. Ay, nalbay, kaya ito pag pipino.
Pwede na yun, Brad.
Parang nga man na.
Yung pwede na yun, kay salang ko ito.
Kuha na yung pare.
Wala na, matubod na yun.
Wala, nagkuha ko pipino, boy.
Ay, pipino pala.
Hmm, nakalimutan ko, boy. Healthy to.
May salang ko yan.
Pwede mo dito yung ah.
Ah.
Diyan, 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 diyan. Sunog na. Kuha na na yun.
Tulog na ano ta, tray mo. Araw nga muna kaya.
Kaya sa sala.
Wala na, papalitan ta na. Tubod na.
Palitin na, kuya.
Pangit ng lasa niyan.
Ah, lain na ano. Parang nga muna, parang.
<laughs> Kinuha ko, boy, di lang.
Hinarong ko na.
Oo, di man masyadong mahilig sa pipino.
Di, kaya kung di ko mahiligan na doon.
Kaya nagpapalit din ni tray.
Ah, gusto ko na pipi. <laughs>
Ay, masarap ang pipino na raw.
Hindi talaga ko.
<laughs> Patay.
<laughs> Puno na.
Sa linggo lamisa.
Hinaw, ito nga din yun.
Ano yung tanang kaya yaw? Ano ini?
Sabi yun, nga sa nano. Karne.
Ayaw, doble yung tanang lang ini. Ayan.
Sabi na ito.
Oh. Di ba only, only juice tayo?
Hmm.
Sabi na makapalitan.
Magano ano? Ay.
Balitan tray.
Dati may nagrarani din yung mismo. Sila mismo nagsabi, sir, pa palitan na yun.
Uy, send mo ito sa ako, boy, na picture ah. Ano? Ay, ito na yan. G C. Wala ko na lang.
Pwede ka man ko dyan.
Wala na, pangit sa lasa. Tanggal mo na pa rin ng cheese.
Ano sabi?
Oo daw. Tanggal ng cheese.
Sabi?
Ano sabi?
Ano doon? Ay, yeah, kita na.
Pangit kasi napaiton.
Ah. <laughs> Hindi mo Wala, kaya pa ako pampaumay. O pang tanggal umay.
Ano, pipino. Sakto, masarap ang ano nga na pipino. Naumay man nga na ako.
Hindi puta.
Malimbusog na si Kakalo.
Report, bye. Dugay.
Tawa na to.
Wala na ito, salbahe. Para na. <laughs>
Ngayon pa.
Bukasan na yun.
Gunting boy.
Ay, ano, refill na lang dito.
Ay, ang gunting ko na latest na ano, sa barag.
Ang sarap po. Ubusin ka na yun.
Di man na yung
Hindi ako masyado trip ano.
Kaya pag gamitin Ito ko lang sa ano, ito na yung chopstick ko. Tapos may ulo da.
Hmm, kamu tala.
Siram sini. Palaman.
Ito na yung palaman mo.
Ano palaman ko boy?
<laughs> Inabot ko nga doon, bahala.
Boy, ano ko muna? Ano yung muna? Kalda na nitatabi.
Kal. Uy, ulos, ulos.
Isa pa, isa pa muna, isa pa.